So ayan mga paps, meron tayo ditong ano, customer ngayon. Toyota Raize two thousand twenty-three. Bago pa to mga paps. Ah, uh, actually, kaklase ko may-ari nito. Ayan. Ito si Renan. Kaklase ko siya nung high school. So kaninang umaga kasi, tumawag siya sa akin. Uh, may concern daw siya, may naririnig siyang ingay. Yung parang bakal. Sinend niya pa nga sa akin yung ano, yung video. So, ayan si Renan. Ano yung pre, yung ano, kanina?
May maingay siya eh, sa loob eh. Dito sa ano eh.
Sa,
Ah, ewan ko, sa loob ng makina.
ano yung pagka, ano, pagka-start mo?
Pagka-start ko kanina, yun, maingay na, parang may talagang hindi ko na maano sa tenga ko, sobrang ingay na.
Tapos,
Tapos, habang tumatakbo, ganun pa rin. Tapos pag naka-stop ako, mawawala, tapos mamaya-maya, ganun ulit.
mm, pero ngayon, yung ano, uminit na,
Kaya, nung uminit na, nag-okay na siya konti.
wala na yung ano.
Oo.
Pero meron pa rin konting tunog.
Meron pa rin ko, parang ano na lang siya, hindi na tulad ng kanina talaga na sobrang lakas.
Mm. Pero sinubukan mo nang huminto, tapos hindi pa.
Wala, wala na siya.
Mula kanina hindi ka pa huminto.
Oo, wala na siyang ano, ngayon na.
Ah, ngayon lang. Oo. So, gagawin natin dito mga paps. Uh, i-scan muna natin para makita natin kung anong ano. So, matic to mga paps. Toyota Raize two thousand twenty-three. So, yan, kunin muna natin yung scanner natin. Ayan yung ano. Tignan natin yung langis niya. Kasi minsan yung ano, dapat pagkasusi mo muna. Di ba sinusi mo? Tapos may lumalabas na mga ilaw.
O yung, oh, sa ilaw.
Hintay mo munang mawala yung iba. Kumbaga para mag-ready lang. Siguro mga ilang seconds lang naman yun. Para mag-ready lang yung computer bago i-start. Meron kasing ganung ano eh, scenario.
Hindi kasi ano to eh, push button eh.
Oo nga, di ba sinusi mo.
Oh.
Tapos lumab- nag-on.
Oh.
Tapos lumabas na yung mga ilaw.
Yung mga,
May mga mawawala doon. Pag na, pagka nawala na yun, tsaka mo lang i-start. Kasi yung computer niya, minsan hindi pa ready. Nag-i-start na, kaya parang na ano siya, nagugulo, parang ganun. Minsan may ganun eh, sa mga ano, sa mga wild track, mga ganun.
hmm.
I-ano mo nga, i-accelerate mo. Huwag masyado. Siguro mga one five lang, ganun.
Ge. Ge. Hop.
Nangyari kasi yung unang ginagamit niya, yung ten forty nga.
Oo, kasi ano pre, ang yung zero W forty, ang ano lang kasi ng zero, 'di ba pagka malamig yung lugar, yung masyadong malamig, yung yung mga ten, mga twenty, pag malamig, parang mantika nagbubuo, kaya mahirap ka mag-start.
Oo.
Kaya yung zero, hindi siya buo, hindi siya mabubuo, kaya start agad yung makina. Eh eto, hindi naman tayo malamig na bansa, di ba?
Oo.
Kaya hindi natin kailangan yung zero. Sa mga ano lang yan, sa mga ibang bansa na malalamig.
Ayun nga, di ba? Anong sabi ko sa'yo, anong difference ng ano, nung sinend mo sa akin na voice, voice call, sinend ko ngayon sa kanya.
Oo. Oo. Oo.
Sabi niya, sabi niya, sige kuya, uh, try natin.
Sa Vios nga, ang sa Vios nga, ang ginagamit lang namin twenty lang eh. twenty W forty.
W forty.
Pwede na yun. Oo. Para may muscle pa, yung pagka nag-start ka, malakas. Scan natin, kunin ko lang scanner. So, yan. Scan muna natin mga paps para makita natin kung meron nga bang nag nagkakaproblema dito. Dahil nga doon sa concern niya kanina na may lumalagatak. Ah, salangan muna natin scanner. So, ayun. Sa ganitong modelo, ayun, nakikita nyo yung ano niya, yung O B D port niya, ito. Ayan, yung ano niya, pedal niya, nandito banda. So, salang natin to. Ah! So, diagnose muna natin mga paps. Toyota. Minsan kasi sa ganun lang talaga yung pre pag ano, yung hindi pa ready yung computer, mag-i-start ka agad. Oh.
Yan, katulad nun.
Kasi mga ano na to, computerized na nga to, mga masisela na.
Yan, katulad niyan. Di na, di push button siya. Kailangan pag pindot mo, start talaga agad eh.
Hmm. Oo.
Hindi yung katulad ng disusi talaga pag ganun mo, siyempre lalabas.
Ah, wala palang susi ito, no?
Wala.
Oo.
Pero meron siyang susi eh. Ewan ko saan sinususihan to, di ko pa nagaga.
So, paano yan pag pinatay? Ganun ang ano, no?
O ganun lang, patay-patay lang. May, pero may susi siya rito eh.
Tignan natin.
So, di ko alam kung saan, saan magsususi dyan.
Sa ano yan? Sa, dito sa may, ah, dito, sa pin, pintuan.
Tuhan lang ba to?
Yan, health report muna tayo mga paps. So yung may-ari nga pala nito is nagga-grab siya. So kanina parang natakot siyang ibiyahe kasi nga dun sa naririnig niya na parang malagitik na ano, kaya dinala niya muna dito.
Sariling bahay, maaabot na sa abot kayang buwanang hulog.
Ayan.
May disente na kaming bahay ng mga anak ko. Buwan-buwan pa rin ang bayaran, pero sa akin na mapapangalan. Kaya apply na sa four P H dahil
So push button nga pala to mga paps. Yan.
Magpa-member na sa Pag-ibig Fund at makipag-ugnayan sa inyong L G U para sa karagdagang detalye.
Maluwag din yung ano nitong casing. So meron siya sa, yung nakikita nyo mga nakapula mga paps. Ano yan, ah, pwedeng mabura yan. Ngayon kung babalik yan, may problema yun, ibig sabihin. Tulad ng mga nakaraang vlog natin. Tapos pagkatapos nating i-scan to mga paps, kung ano makikita nating problema, yun yung doon tayo magpo-focus. Tapos i-ano na rin pala natin to, i-P P M S na rin natin. Medyo mana siya. Ayan, one hundred percent na. Tignan natin yung mga nakapula kung ano yung ano dyan. So, read fault, low or high supply voltage current. So, subukan nating i-delete yan. Tapos read ulit natin. So, wala. Ibig sabihin, yun lang yung mga naka-install, naka-stored na ano. Dito naman tayo. Read. So, wala yan. Burahin din natin yan. So, wala na rin. Yung isa, read. Low communication with E C M. Please repair. So, delete din natin to.
From the Integrated News Team of the Presidential Broadcast Service.
So read ulit. So wala na. So yan ang ano mga paps, yan yung importante na pag nagpapa-P M S kayo, kailangan may scanner para kung ano man yung mga naka, naka-store dyan na mga ganun, katulad ng mga code kanina is hindi naman importante, is madidelete niya kasi nakaka-apekto yun sa performance ng sasakyan natin. So kasi nga computerized na yung mga sasakyan, kailangan malinis yung computer o malinis, walang fault, walang code, para maganda yung takbo, yung performance ng sasakyan. So wala naman tayo nakita na ano na, na problema. So proceed na tayo. Ang gagawin natin dito is i-P M S natin para kailan ba yung huling P M S nito?
Hindi ko alam kung kailan eh.
Hmm. Pero nakita naman natin kanina yung ano, yung yung langis niya is medyo madumi na rin, kaya kailangan ng ipa-P M S to. So yung coolant nito lalagyan din natin, checkin natin lahat dito. So proceed na tayo. Papatayin lang natin. Tapos palamigin lang natin ng konti yung makina para hindi mainit yung langis kasi. So yan mga paps, pag nag-P M S kasama to, dapat i-check natin tong ano, yung lining niya, tsaka yung mga pads kung okay pa. So doon daw kasi sa pinapag-P M S nila is parang hindi daw na, kasi hindi niya nakitang tinanggal to. So naano ko naman na parang hindi pa nga siya nababaklas. So ngayon, titignan natin yung loob nito. Medyo okay pa naman itong ano nito.
Pads, medyo makapal pa naman. So, sa pag-P P M S mga paps, kasama dyan yung, uh, syempre, chinek na natin yung ano, yung mga gulong. So, kasama rin dyan ito, yung sa pag-check ng brake fluid. Ayan, katulad niyan, uh, medyo wala na siya sa level. Medyo kulang, konti lang, pero dapat yan, dadagdagan natin, re-refillan lang natin para sumakto siya sa level. So, meron naman tayong pang-refill dyan, i-refillan natin konti. Tapos, syempre kasama din dyan yung sa coolant. Yan. So, kung nakikita nyo, yung reserve niya is, nakikita ba? So, medyo mababa na siya. So, dadagdagan din natin yan ng coolant. Yung coolant nito is kulay pula o pink. Yan. So, bumili na rin si sir niyan. Ayan, yung coolant na dadagdag natin. Tapos, yung gagamitin pala natin sa uh, pag-change oil nito is yung S I C. Yan, fully synthetic siya, ten W forty. So, yan yung gagamitin natin. So, refillan lang natin sandali itong ano niya. Uh, itong uh, brake fluid, tsaka yung uh, ano ba tawag dito? Coolant niya. So, magre-refill muna tayo. So, may natira pa naman tayong brake fluid. Yun ang i-refill natin. So, pakiano nga po. Dito lang. Refillan natin. Para sumakto siya sa level. Yan. Dapat naka-level lang siya mga paps dito. Huwag naman natin siya pupunuin masyado kasi hindi na maganda sa makina yun. Yan. Yung level lang ng guhit. Tapos dun din sa ano, dun din sa coolant, lalagyan din natin. So kulay pula yon, pula o pink, yung ilalagay nyo is ganong kulay din. Hindi pwedeng green, hindi pwedeng blue. Refill lang naman mga paps. Okay.
So yan, medyo nasa level na siya. Yan. Huwag natin pupunuin kasi hindi maganda sa makina yung pag-puno. Doon lang sa level niya. So, may natira pa, papauwi natin to kay sir para magamit niya pa sa susunod. Ayan. So, change oil na tayo. So, yan, ilalim tayo mga paps kasi mag-change oil tayo. So, ito yung ano niya, yung drain plug niya. Ano yan, fourteen. Yan. Tapos, ayun yung ano niya, oil filter niya, ito. Yung itim, aray, mainit. Yan. So, tanggalin muna natin yung drain plug. I-drain muna natin yung langis. Yan. Kaya mga paps, yung langis niya. Yan. Madumi na talaga. Bumubula-bula na, tsaka malapot na. Dapat wag natin paabutin sa ganito mga paps kasi lalo na tong ganitong modelo, yung mga Vios, Toyota Raize, is naka-timing belt yan. So, ah, naka-timing chain sila. Ah, hindi advisable na dumumi ng ganito o mis, mis grabe pa dito yung langis kasi pag nag-oil sludge, yung tinatawag na oil sludge is delikado sa makina. Kakatok ang makina natin pag masyado nang dumumi yung uh, langis at nagbuo-buo na yan is uh, makakaano yan, yun sa timing chain, bu- baka bumara, is yun ang mag- magiging cause na pag-oil sludge. Kumbaga kakatok yung makina natin. So kaya every five thousand kilometers ipa-change oil na natin yung ano, yung sasakyan natin para maiwasan natin yung pagkasira ng makina dahil sa oil sludge. So ayan, tapos na natin tong A P M S. Ayan, pina-start na natin. Ayan. Kasi yung nilagay nga nila dito is zero point, ah, zero point zero W forty. Kaya parang hindi daw akma, sabi nung, eto nga, sabi ng kay ni Renan, siya yung gumagamit nitong sasakyan, parang iba daw yung ano, kasi ang usually talaga daw nilalagay talaga dito, sabi niya, ten W forty. So yung last time na pina-change oil daw nila o pina-P M S, ang nilagay na viscosity is zero W forty. So parang iba daw yung takbo, iba daw yung ano ng makina niya, hindi niya daw, parang hindi daw akma. Kaya ngayon, ibinalik niya sa zero, ah, sa ten W forty. So ganun lang mga paps, ah, Kasi yung zero W forty naman talaga is para sa, para sa, para talaga yun sa malalamig na lugar, yung viscosity na zero. Pero yun, sa hindi naman tayo masyadong malamig na lugar, kumbaga tropical country nga tayo, pwede na talaga yung ten W forty. Yan. So, ayan, uh, ano muna natin, tingnan muna natin yung uh, kung anong ano. So, as of now, okay naman. So, na-check na rin natin yung mga preno nito. Okay naman. Tapos yung cabin filter, yung filter, tapos yung coolant, nadagdagan na natin. Yung, uh, ano bang tawag dito? Brake fluid, nadagdagan na rin natin. So, yun yung mga ano, mga ginagawa sa P M S. Ah, yun nga, yung ginawa natin ngayon. So, yun mga paps, uh, kung napadaan ka lang ngayon sa channel ko, please subscribe, JapsMechanic. Pakipindot na rin yung mga notification bell para ma-update ka sa lahat ng mga i-upload nating video. So, yun lang mga paps, God bless sa atin. So, ito, uh, tinetest drive na natin yung P N M S natin na ito yung Toyota Raize. So, as of now, nawala na yung sinasabi niya na ano, na sinasabi ni sir na lumalagitik daw kanina. Kasi yun nga, kaya naapektuhan yung biyahe niya ngayon ng Grab kasi nagga-Grab nga siya dahil nga natakot siya dun sa pag-start niya ng makina, maya-maya napansin niya na maingay. Parang tunog bakal ba, no pre?
Oo.
Tunog. Oh, kaya natakot siya, kaya tinawagan niya yung operator niya na ipapatingin niya yung sasakyan. Kaya ito nga, tinignan natin. So, yun nakikita ko naman na ganun talagang ano, sitwasyon mga paps is iniska naman natin, wala naman tayo nakita. So, yun nga yung sinasabi ko dun sa vlog ko dati na pag ganitong mga sasakyan, lalo na mga ma-, mga makabagong sasakyan, computerized na, so medyo masiselan yung computer ng mga ganito. Uh, ang gagawin natin, pag on natin, i-on lang muna natin. Pag sakay natin ng sasakyan, i-on lang muna natin yung susi. So pag on natin, natural may mga iilaw sa dashboard. Pag yung ilaw na yon ay may mga nawala na, pwede na nating i-start. Kumbaga, hintayin muna natin mag-ready yung computer bago natin i-start yung sasakyan o yung kotse natin katulad nito. Kasi mga paps, merong ano eh, merong, merong pagkakataon na talagang katulad nga nito, yung umingay is yung computer is nahihirapan siya magbasa o hindi pa siya ready, mag-i-start na yung makina, i-start natin bigla, is hindi pa siya nakakapag-ready. So parang nalilito siya o parang nagkakaroon siya ng ano ng ano man tawag dito, yung confuse na, yun nga, nako-confuse yung computer, kaya gano'n na nangyayari na lumalagitik. Pero tignan nyo naman na ngayon wala naman tayong nararamdaman na gano'n na. So yun lang mga paps, ha, maliit na ano lang yun, maliit na tips lang, advice para, para maalagaan natin yung computer natin, para hindi rin tayo magkaroon ng doubt o takot, diba? So yun, dito tayo ngayon sa ano, sa San Antonio. Ah, Don Antonio pala, <laughs> San Antonio. Ayan.